Bayan ng Bani ay kabilang sa ikalawang klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa senso noong twenty twenty, mayroon itong populasyon na limampu't dalawang libo anim na raan at tatlo katao. Ang bayan, na tinaguriang Golden West noong nineteen sixties at unang bahagi ng nineteen seventies, ay ipinangalan sa puno ng bani na makikita sa poblasyon. Mula sa Municipal Hall ay mababasa na ang bayang ito ay dating bahagi ng Zambales at ang mga nagtatag nito ay kinabibilangan ng mga Pangasinense, Ilocano at Zambal. Nasa pagitan ng Tambak Bay at South China Sea ang Bani, at Alaminos at Bolinao. Ito ay may lupain na nineteen thousand two hundred forty-three point six zero seven five ektarya. Ang public market ng Bani ay tinatayang nasa limampu't tatlong kilometro mula sa public market ng Lingayen at tinataya rin na nasa dalawang daan at animnapu't isang kilometro mula sa Maynila. Ang bayan ng Bani ay nahahati sa dalawampu't pitong mga barangay. Ikaw na nanonood kung taga Bani ka, saan barangay ka nakatira?
Someone told me long ago.